Ito ang isang island sa La Union na makikita sa Barangay Paraoir, bayan ng Balaoan, La Union. Kaya sa video na ito, uumpisan natin ang ating paglalakbay mula sa Santo Tomas hanggang marating natin ang Immuki Island. Atin din tuklasin kung bakit tinawag na Immuki Island at kung ano ang mga pangalan ng bawat lagoon dito. Kaya tara mga par, huwag natin patagalin to. Let's go!
Alright, so magandang umaga. Ito na naman po kami sa panibagong vlog at panibagong gala. Ngayon kasama naman ulit natin si Mrs. Asawa. Ayan o. Ayan. So, ang pupuntahan namin ngayong araw na to ay sa Balaoan. Punta kami ng Immuki Island. So, may kakatagpuin kami sa Aringay. Ang time check natin ngayon is nasa 5:34. So, alright, meron pa tayong 59 kilometers para makapunta doon. So, let's go! So, ayan. So, ang usapan namin ni Kalods is <laughs> 5 to 5:30. 5:30, nasa Agoo pa rin tayo. So, wala pa tayo sa Aringay. Tapos, matraffic pa. Alright, so malapit na tayo sa may tulay na pagkikitaan namin. Ito na. Alright, so hanapin natin sila dito. 7-Eleven. Ayun, yung motor, kita ko na.
Mo yung mapa?
Oo, pinin ko, Immuki Island. Alright, so ayan. Okay na. So, convoy na lang kami. Diretso kami ng Immuki Island. Doon kami magpapalipad. Alright, so meron pa tayong 55 minutes equivalent to ilan to? 46 kilometers para makapunta ng Balaoan, La Union. So dadaanan pa natin ang kanilang San Fernando, Bauang tsaka San Fernando. Lalagpasan natin yan.
Alright, so dito tayo sa bayan ng Bauang. Ayos, may naamoy akong longganisa dito sa bayan ng La Union, San Fernando. At tapos inat-inat dahil masakit na sa likod. Medyo mahaba yung biyahe. Halos 2 hours. At hindi pa kami nakakarating. Meron pa kaming 23 kilometers. Alright, so nakalabas na tayo sa may alternative route dyan sa San Fernando. Dito na tayo ngayon sa may highway papunta na ng bayan ng Balaoan. Alright, so turn left dito para makapasok dito sa bayan ng Balaoan at Luna. Alright. Oh, ganda ng puno. Oh. Kulay green. Ganito din sa Almeda. Almeda Man-Made Forest. Ganito din yung itsura ng mga puno, kulay green. Alright, so nandito na tayo sa may Immuki Island. Ayan o. Tara.
Ito ang Balaoan, ang pinakamatandang municipality dito sa probinsya ng La Union. Tinatag ito noong 1704. Ang Balaoan ay may 36 barangays. Ayon sa 2020 census, ito ay may 40,339 na populasyon at may 10,204 na kabahayan. Ang karaniwang mga mamamayan dito ay mga Ilocano. Dito din makikita ang tourist spot na Immuki Island.
Alright, so may registration. Magkano? Magkano registration po?
50 po ang regular, sir. 30 po ang senior student, PWD with ID.
Okay.
Ay, tapos wala pa po.
30 pesos senior citizen tsaka student. Regular 50 pesos. Walang ticket na binigay?
Resibo ata.
Resibo lang? Ah, okay. Magawa yung ref magnet dito.
Ayan, meron pala. Mamaya, mamaya. Hindi tayo. So, high tide? High tide nga. High tide. <laughs> Ayan, so high tide. Dati natatawid to eh. Ayan, yung island na yan, pwede ka pumunta. Welcome to Immuki Island.
Ang Kaparingitan o ang tinatawag nila ngayong Immuki Island. Ang pangalan ng isla na ito ay galing sa isang laman dagat na ang tawag ay sea slug o babbao sa salitang Pangasinense. Tinawag din na Immuki Island ang isla na ito dahil hinambing ito sa itsura ng masilang parteng bahagi ng babae. At dahil din sa malikot na kaisipan ng mga tao noon, ang pangalan ng isla ay napasa-pasa sa mga henerasyon ngayon. Hindi lang Immuki ang pangalan mayroon sa isla na to. Mayroon din silang Bimuto o ari na lalaki o Imubot. Ang karaniwang atraksyon sa island na ito ay ang kanyang malinaw na tubig, rock formation, lagoon at mga bakawan o mangroves.
Okay, so 250 per bansa. Balsa.
Kunin ko na, sir.
Wait lang, sir. <laughs> Ito namin kasama namin. So, 250 1 hour. Pag na-extend ka doon, another 250 1 hour na naman yun. Yun, daming mangroves. Mga bakawan. Ayun, talong ka ba? Maligo ka? <laughs> Tang nagbabarko ka, di ka marunong. Lalim nito. Mm.
Jason Orfano, Filipino Prano. Parehas kayo, pero mas malaki yung sa kanya.
Mini tree.
Oh. Uy, ang galing. Dun sa kamay niya lang pinaano. Wow, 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 wow.
Ayun oh.
Titanic.
Ayun oh, Titanic. <laughs> Yes. So, nandito na kami sa Immuki Island. Yan. Immuki Island. <laughs> Immuki Island. So, kakaiba talaga ang mga island dito sa La Union. May isang Sungyot Island at saka mayroong Immuki Island. O, di ba? Kakaiba yung mga pangalan nila.
Ganito talaga yung buhay na gusto ko po.
<laughs> Ito yung buhay namin. Nagta-travel vlog na lang. Sana supportahan nyo kami.
Kaya mag-like and subscribe na po kayo.
Yun. <laughs>
Umabot ka sa ilalim?
Oo, mababaw lang dito. Ah!
Tatalon ka pa?
Napasa pa nga.
Pero hindi ko alam kasi kung nakikita ka eh. Kung tama ba?
Patingin nga. Ay, nagbibideo niya.
Ayan, go, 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 go.
Okay, game.
Ay!
Dito malalim.
54 seconds, 55, 1 minute. Boo!
Oh! <laughs> Ang lalim. <laughs> Hindi ko maabot.
Tayo. Okay.
Antay mo ako dyan!
Sige na, itali mo mabuti ano ha. Tapos nakaganon ka dapat para hindi lumalis. O, tidali. Lasang talaba.
Oo nga!
Pag kailangan nyo ng tour guide, ito si Kuya Jason.
Okay, Manong Isong po.
Manong Isong ang tawag.
Punta lang po kayo dito sa immuki Island, makakaligo po kayo ng malinaw na malinaw na tubig.
Yun oh.
Ayun. Thank you po.
Ganda. Ayos, maganda.
Sing linaw ng
Alright, so natapos na tayo mag-swimming. Ayan, so wala akong masabi dyan sa Immuki Island. Napakaganda ng lugar. Ang ganda ng tanawin. At ang mga rock formation, ang ayos. Nice one. Balaoan, La Union. Napakaganda ng lugar. Recommended sa mga turista. Ayos. So ayun guys, so hanggang dito na lamang ang aming video. So nasaksihan natin kung gaano kaganda ang Immuki Island. So
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> So ayun, kung bago ka lang po sa aming channel, please click like and subscribe. At i-share nyo na rin para maging updated sa mga bagong videos. So see you in our next vlog. Bye-bye.